Hi, mga kabisdak! So sa oras na ito, mga kabisdak, tayo naman ay patungo sa school. So magsusundo na tayo ng anak. So ito yung ating routine araw-araw, maghatid, magsundo. Kasi 12 yung kanilang labasan. Ayan, mga kabisdak, sobrang init po talaga. <laughs> Ayan, nakakilay pa rin yung kabisdak. <laughs> Magsusundo. <laughs> Magsusundo lang yan ng anak. Pero nakakilay. <laughs> Siyempre, ganun talaga. <laughs> Wala namang masama, di ba? Yung kahit naman papaano eh, aayusin din natin kahit kaunti yung ating sarili. Ang importante, kahit na nag-aayos ka, alam mo kung <laughs> ano ang iyong ginagawa, di ba? Hindi ka nag-aayos para kung kanino-kanino, basta nag-aayos ka para sa iyong sarili. Mga kabisdak, so ayan, wag nyo nang pansinin yung aking kilay <laughs> kung kasing kapal ng kalsada. <laughs> So tayo ngayon ay naglalakad sa gitna ng kainitan kasi nga magsusundo tayo. Lalabas na. So, ganito talaga, araw-araw. Pero, syempre, happy ka naman kasi para ito sa iyong anak. Syempre, hindi natin sila pwedeng pabayaan na pumasok o kaya umuwi mag-isa. Kahit na sabihin natin walking distance lang naman talaga yung school papunta sa bahay. Minsan nga sinasabi niya, "Mama, ako na lang mag-isa." Pero hindi pa rin talaga ako pumapayag kasi nga wala pa akong tiwala. Kasi yung dalawa kong anak dati, hanggang grade 6 yun, hatid sundo ko talaga sila. Kaya hindi ko na-miss yung kanilang kabataan kasi andun naman talaga ako palagi sa tabi nila. So, ngayon pa, di ba? Ngayon pa. So, akala ko nga, tapos na ako sa mga ganong-ganong ano, pero ito, mayroon pa akong isa ihahatid sundo. So, ayun na nga, mga kabisdak, ganun talaga tayong mga ina, di ba? Kahit na marami tayong ginagawa sa ating bahay, kahit na isang katutak yung ating gagawin, iiwanan at iiwanan natin yan para lang maghatid or kaya magsundo sa ating anak. So, ayan, mga kabisdak, kasalukuyan tayo nakapayong at tatawid tayo ng kalsada. Ayan, so nakatawid na tayo dito sa kabila. So, <laughs> huwag niyo na akong pansinin, ha. Kasi alam mo, Ayan nga. Kasi ako, kaya ako natatawa, mga kabisdak, kasi yung kilay ko para siyang kalsada. <laughs> Ang kapal <laughs> ng kilay ko. Para talaga siyang kalsada. So dito, pag maulan, mga kabisdak, hindi kami dumadaan dito. Kasi ito yung shortcut papunta doon sa school nila. Pero pag maulan, hindi kami dito dadaan kasi nga maputik. O ngayon, hindi naman siya maputik, kaya pwedeng daanan. Dito ako dumaan. So, dito sa likod ng kanilang school. So, wala pa naman talagang labasan, siguro. Grade 2 na yan?
Hindi po.
Ah, sige, kinder pa lang pala. Kinabahan ako dun, mga kabisdak. Akala ko lumabas na yung ano, grade 2. So, kinder pa lang yung naglalabasan. So, hindi tayo late. Kasi, syempre, mas maganda yung nagsundo tayo, kabisdak, yung nauuna tayo sa ating anak. Kasi, syempre, baka mamaya, eh, nakita niya, yung mga kaklase niya, sinusundo na, tapos siya is hindi pa. So, maganda yung tayo yung nauuna. So, ayan, maraming mga parents, maraming mga ano na, ano, magsusundo din sila. Yung iba naman dyan, naghahatid. <laughs> Wag ka, mga kabisdak, ha. Meron ako ditong isang neighbor na natatawa siya sa akin habang nagsasalita. So, ayan siya. Ayan ang aking neighbor. Ayan.
Hello.
Yan.
Hello, mga kabisdak.
Yan. Kabisdak din siya, kabisdak. So, isa din siyang kabisdak. So, alam niyo na kung bakit, anong ibig sabihin ng kabisdak. Kabisdak is Bisayang Dako. Oh, ayan. Sobrang pawis na pawis talaga ako, mga kabisdak. Kasi, ano eh, sobrang tirik na tirik yung araw. Pero dito, maganda dito kasi nga malilim. Tapos, every morning, mga kabisdak, dito muna ako ha, mag-abang ako sa anak ko. Every morning, mga kabisdak, is ginagawa itong exercise. Hala, di kaya ako nito, mga kabisdak, mapansin ng aking mga kapwa, nanay, bakit <laughs> ang kapal daw ng kilay ko, parang kalsada. So, di ba? Teka, pupunasan ko muna yung aking pawis. Yan. So, parang naglalabasan na talaga yung ano. Sabi naman nung nakasalubong ko, kinder daw yung lumabas. Kinder pa lang. So, sana nga, hindi pa ako late kasi ang hirap talaga mag, ano, mga kabisdak, eh, kasi dito sa area na to is sobrang init. So, sobrang init. Ayan, may nagtitindang taho dito sa school. So, dito tayo, abang-abang tayo dito. Tingnan natin kung lumabas na ba yung ating anak. So, parang maliliit pa lang yung lumabas, kinder pa lang yung lumabas, mga kabisdak. So, wala pa yung, ano, wala pa yung mga grade 2. So, titingnan natin. Ayan, nag-abang-abang tayo. Dito tayo, mga kabisdak, pumwesto kasi sobrang init. Mainit talaga.
So, hindi ko alam kung anong oras na. Ayan, so, hanggang mamaya, mga kabisdak, update ko kayo. Sige, thank you for watching, mga kabisdak. Thank you. Don't forget to follow Julia Gabo. Thank you, thank you for watching.
O, hindi, bibili ka na ito.